Habang abala ang lahat, ang nakamasid namang sina Carmelle at Crystal.
Sabi ko, ano sabi daw kasi ni Crystal?
Hindi talaga. Tanong pa nga ako ni Inigo. Sabi ni Inigo, ikaw, Crystal. So everybody thinks it's your, it's your idea.
Hindi naman ako maarte. Teka, di na ako kumain ng limang araw. Sabi ko pa kulang yung ulam. Pare-pare.
Hindi naman ako nagreklamo.
Really?
Sobra.
Sabay tayo kanina.
Kakahiya. Kasi patay gutom ako. Kaya na pumili, okay na ako. Kahit ano.
Ako din, ako hindi na ako mag-iinarte. Wrong move na ako kanina. Papahiyain ko pa sarili ko ngayon.
Natatawa man si Carmelle, pansin na iniisip pa rin ang naging usapan ng housemates tungkol sa pagkain.
Ayoko na, nahiya na ako kumain.
Bakit?
<laughs> Di ba kanina kasi nag-raise tayo ng mga concern? Sabi, raise concern, kulang daw sa ulam.
Oh.
Kasi kahit ako, kuya, nakikita ko po siyang kulang talaga, kuya. Pero hindi naman po ako nagko-complain. It's just nakikita ko lang po talaga. Kayo, so based sa observation nyo, may mas madami ba nakakakuha ng ulam? Kunyari, sa manok, mas malaki, ganyan, mas madaming...
Sa itlog? Hindi ko kasi masabi, minsan may buto lang talaga.
Ako, I don't really Kasi hindi ko masyadong nakikita din eh. Kasi hindi din naman talaga yun
Mahirap din kasi siyang i-ano eh.
Mm-mm. For me, parang okay lang din naman po yung serving po nila sa akin. Hindi po ako nakakakuha ng alam kong busog na busog po talaga ako, kuya.
Si Carmelle sunod na kinausap ang mga nagluluto.
Yung sa takal, yung sa ulam kasi, meron, meron at meron talagang lalamang kasi like, yan, malaki siyang tignan pero may buto.
Sino yung nagtatakad ng kanin, ilalagay sa plato?
Usually ako, pero pantay-pantay lahat yun.
Yun. So, may concern din kasi na minsan may mga nasasayang daw. Sa mga nag, nagluluto po, kuya. Sana po nagtatanong sila kasi talagang nakatakad na po talaga yung kanin, kuya. Kasi ako, kuya, aminado din po talaga ako, kuya, na minsan hindi ko po nauubos yung kanin, kuya. Pero one time lang naman yung, kasi sobrang busog po ako. Napadami po ata ng takad si Sofia po. Hindi ko na din naman po talaga kaya, kuya. Eh, balak ko po sanang ibigay din po sa iba para kahit papano makain din po. Itatabi ko lang po sana yun, kuya. Pagbalik ko wala na po. Hindi ko po alam kung may kumain po or baka tinapon na. Kaya parang yun, nasayang po ata yun. Kasi so, before mag, before mag takad ng kanin, i-ask muna if full rice or half rice.
Or pwede naman na sila para yung kaya nila.
Oo. Konti lang talaga yung kunin. Kasi yung iba baka kasi napapatakad ng sobra and then magulat sila na, ah, busog na ako. Kuya, kasi ayoko din po talaga, kuya, magsayang, kuya. Nakakahiya din po talaga.
Pwede naman siguro na sila na lang magtakal. Pero wag kukuha ng more than one cup.
Yeah. Yeah. Kasi sa amin po, kuya, self-service po talaga kami. Kumuha lang po ng alam mong mauubos mo po, kuya.
Sa oras ng kanilang pagkain, si Carmelle inalok sa mga kasama ang kanyang ulam.
Sino pa gusto ng ulam? Sino pa yung kulang? You want pa? Kasi ako busog ako.
How selfless of you.
You want pa, he? This one? May kanin ka pa.
Ikaw, kumakain ka pa.
Here, oh. Kasi kumain ka pa ng kanin. Para mabusog ka.